Mix, ayan po. Ating kainin sa umaga ang guyabano hinog. Pero bago yan, magbubungkal muna ako. Ayun, binong...
Oh.
Ah, bubungkal muna ako. Taniman natin ng talong. Ayan po, yung talong. Yun, binungkal ko kanina. Ayun. Tataniman ko ng talong. Dadagdagan ko yung talong kong tanim. Tsaka, dagdag na siya macho. Mamaya naman.
No, malaki, malaki na yung papaya namin, oh. Yan, nagdagtanim na naman kami. Dami ng mga tanim. Para pag namunga, sabay-sabay anihin.
Mama!